Kaya ganun yung sinasabi niya ngayon. What is the hardest a fruit or a vegetable to pick?
Ten times three, sixty, three times six,
Good morning! Nako, may narinig ako, dalawang tao ang hindi sumagot. Ganun katalas yung padinig ko. Yung mga hindi sumasagot, yun ang naririnig ko. So okay lang po ba, pag may konting pagbati, may konti ring pagbati. Pag may konting tanong, may konti ring sagot. Okay lang po ba? Nako, sa yes nyo pa lang po, hindi na po mga yes na mga payaman. Alam niyo ba, sa pag-yes pa lang daw po, malalaman na kaagad kung aasenso ka ba o hindi. Dapat ang yes mo with attitude. Ano yung with attitude? Dapat pag nag-yes ka, ganito. Yes. Okay, so okay lang po ba? Pag may konting tanong, may konting sagot. Mga gusto talagang yumaman. O sige, so pakilala po muna ako. I'm Lani Leonor. I'm an advertising graduate from P U P. Ang advisor ko po, ang nagme-mentor po sa akin is mother ko. Retired teacher po siya. At sabi po niya sa akin, ah anak, basahin mo yung libro ni Robert Kiyosaki. Sino po ba dito familiar na kay Robert Kiyosaki? Pakitaas po yung kamay. Wow, marami-rami ah. Anim. Sa dami niyong yan, anim. So, sino nga ba si Robert Kiyosaki? Siya po yung author ng Rich Dad, Poor Dad. And according po dun sa unang book na isinulat niya, yung principle na nagustuhan ko po dun is tayo daw po okay lang na maging empleyado. But during our employment period, kailangan daw po kunin na natin lahat ng experiences na kakailanganin natin. Pero after that, hindi daw po dapat tayo matapos sa pagiging empleyado lang. Dapat matuto rin tayo mag negosyo. So yun po yung ginawa ko. Naging empleyado rin po ako for four years sa iba't ibang advertising company. Pero after that, nag-decide na po ako magtayo ng sarili kong advertising firm. Pero nung nakita ko po tong negosyo na to sa AIM Global, ay grabe, shinut down ko po yung business ko. Even yung masteral ko, hindi ko na po itinuloy. Bakit? Kasi humarap po ako sa napakatinding problema. At yun po ang good news namin sa inyo ngayon. Pag nagustuhan nyo ang negosyo na ito, bibigyan din po namin kayo ng problema. Okay lang po ba yun? Wala na yung mga yes nung iba. <laughs> Sige, para mas malinaw. Okay lang po ba? I-share ko muna sa inyo kung ano naging problema ko. Kasi malay nyo, hindi ba? Ma-encounter nyo rin itong problema na to pag nagustuhan nyo yung i-discuss namin. So ano nga po ba naging problema? Ang naging problem ko po, nung ginawa ko po itong business na to, after doing the business in one year, ang naging problema po, I bought my first brand new car.
Oh, pero joke lang po yun. Joke lang po na iyon ang problema. Siyempre, masarap kaya magkaroon ng sariling kotse. Ano po ba na talaga naging problema? Ang naging problem po, nung binili ko po yung kotse, hindi po ako marunong mag-drive. At wala rin akong lisensya. Kaya yung time na binili ko yung car, nakiusap pa ako sa ahente ng Honda. Sabi ko, ah, pwede ba pakideliver naman dito yung kotse? O, mabait naman yung taga-ahente. Eh, dineliver niya. Ang mga ahente kasi, mababait yung mga yan. Oo, sa umpisa. Hindi, joke lang. Baka may mga nag-aahente dyan, magalit sa akin. So, dineliver naman nila. The next day, saka lang ako nag-apply ng student license. Ang student license good for six months use. And since hindi nga ako marunong mag-drive, na-maximize ko yung six months. Pero nung natuto ko mag-drive, ay grabe, excited na excited akong i-drive yung sarili kong kotse. Yun nga lang po, sa sobrang excitement ko, may napatunayan po akong isang bagay. Ano yun? Napatunayan ko na totoo po pala. Totoo po pala ang mga insurance ng kotse. Bakit? Kasi on the way po dito sa office, nabangga na po kaagad ako. Diba? Ang saya na naging problema ko. Pero kung kayo ngayon ang tatanungin ko, sige, mamili po kayo. Ano po bang gusto niyo maging problema? Yung problemang na-encounter ko o itong pangalawang problema na tipong ang galing-galing mo mag-drive, kaskasero ka sa daan, may lisensya ka pa, professional pa, pero ito ngayon ang problema mo, wala ka namang sariling sasakyan. So, mas gusto niyo problema? Yung nauna, yung pangalawa? Hmm. Mas maganda talaga yung naging problema ko dahil madali naman po mag-aral mag-drive. Madali rin po kumuha ng lisensya pero mahirap bumili ng sariling kotse. So kung gusto niyo po maging problema ang naging problema ko, naku, simple lang po ang dapat niyo gawin. Kailangan lang po, keep an open mind lang po tayo for the next thirty minutes. Okay lang po ba? thirty minutes lang. Parang ayaw niyo ah. Okay lang po ba? And five hours. Yung iba, yes pa rin eh, no? <laughs> Yes also daw, sabi ni tita. Hindi, joke lang po yun. Joke lang po yung thirty minutes. five hours po talaga tayo ngayon. Hindi, joke lang. Okay, so according din po dun sa second book ni Robert Kiyosaki, tayo daw po, nahahati lang daw tayo sa apat. It's either we're employed, we're self-employed, we're a businessman, or we are an investor. Pero itong four quadrants na to ni Robert Kiyosaki, hinati na lang po yan sa dalawa ni John Paul Getty. And according po sa kanya, it's either we are receiving linear income or we are receiving residual income. Ano po ang pagkakaiba ng dalawa? Pag sinabi po nating linear income, ito po yung mga tao na nagtatrabaho para kumita ng pera. Or in short, ito rin po yung mga tao na no work, no pay. Katulad po ng mga empleyado. I have nothing against sa employment kasi naging empleyado rin ako eh. Pero itong reality, pansinin mo, isang empleyado umabsent ng isang linggo, wala nang sick leave, wala nang vacation leave, may matitira pa po ba sa mga sweldo? Wala na. Even self-employed. Sino mga self-employed na yan? Mga lawyers, doctors. Pero pansinin mo, doktor na hindi naman nagki-clinic, walang pasyente, may kita po ba?
Wala. Even lawyers, kahit pumasa pa yan sa bar. At so definitely, pag tayo nasa linear income, medyo mabagal po ang asenso dito. Bakit? Because we're spending our one hundred percent effort na mag-isa lang tayo. Na kapag tayo mismo nawala, nagkasakit ka, eh di bali wala rin ang one hundred percent effort mo. But compared if you belong to residual income, nako, eto na po yung mga tao na kahit hindi na nagtatrabaho, eh kumikita pa rin ng pera. Paano naman nangyari yan? Katulad po ng mga negosyante at mga investors. Katulad po sa generation natin ngayon, sino po yung kilalang kilala niyong malalaking negosyante sa Pilipinas? Henry Sy. Sino pa? Lucio Tan. O, isa-isahin natin. Si Lucio Tan, ano-ano po ang mga kumpanya ni Lucio Tan? Oh, Philippine Airlines. Ano pa? Fortune Tobacco. Pero ang tanong ngayon, si Lucio Tan po ba nakita niyo na na nagpalipad ng eroplano ng Philippine Airlines? Parang yung iba nakita na, hindi sumasagot. Nakita niyo na po ba? Eh, hindi talaga. Bakit? Eh, napakataas nun. Kahit sino piloto ilagay mo doon, hindi mo matatanaw. Tama po ba? <laughs> Hindi, joke lang. Peace tayo. O, eto na lang. Ibahin ko na lang ang tanong. Si Lucio Tan po ba nakita niyo na na nag-cigarette vendor dito sa may Ortigas? Hindi. Pero ang tanong ngayon, magkano ang kinikita ni Lucio Tan? Hindi lang millions. Billions pa. Bakit gano'n na nangyari? Kasi nga, pag sinabi nating residual income, ito po yung you have one percent of a hundred people. Na katulad po ni Henry Sy, libo-libong empleyado niya ang pumapasok sa bawat kumpanya na siya ang may-ari, na kahit hindi siya nagtatrabaho, kumikita pa rin siya ng pera. Parang katulad nito, si Henry Sy, ano-ano mga kumpanya ni Henry Sy? S M. Ano pa? Banco de Oro. Ang tanong, si Henry Sy po ba nakita niyo nag-bagger sa S M? Hindi. Si Henry Sy ba nakita niyo nag-cashier or nag-teller sa Banco de Oro? Hindi. Pero ang tanong ngayon, magkano ang kinikita ni Henry Sy? Billions na naman. Bakit gano'n na nangyari? Kasi nga, pag sinabi nating residual income, ito yung kahit hindi ka na magtrabaho, you still have one percent of the ninety-nine people. Na ito po yung principle na sinusunod ng mga Chinese. Ano sabi ng mga Chinese? Mas gugustuhin ko kita piso sa isang daang tao kaysa kita isang daang piso sa iisang tao. Bakit? Pag tong taong to nagkasakit, may kita pa ba si Chinese? Wala na. Kumpara dito, isa lang ang magkasakit, may kita pa ba si Chinese? Yes, meron pa na siyang ninety-nine pesos na kung tayo daw po papasok ng negosyo, eto po ang kauna-unahang dapat natin ini-implement. Yung tinatawag na law of leveraging, na iyan po yung system na ginagamit ng Jollibee, ng McDonald's. Ano pong tawag dun sa system na yon? Anong ginagamit nilang principle? Franchising. Parang katulad po ng McDonald's. Alam niyo po ba, ang may-ari ng McDonald's is si Ray Kroc.
And for every branch na McDonald's, meron pong three percent royalty income si Ray Kroc. Eh, ang tanong ngayon, ilang branches meron ang McDonald's? Hmm. Hindi lang yan nationwide. Worldwide pa yan. So imagine niyo na lang ilang three percent yun. Pero ito pang isa pang tanong. Alam niyo po ba kung nasaan na si Ray Kroc? Nasaan na? Hmm, tama, six feet under the ground na. Imagine niyo na lang ah, si Ray Kroc patay na yan. Pero kumikita pa rin ng pera. Gusto niyo ba mangyari sa inyo yun? Ito po ha, lilinawin ko lang kasi iisa lang yung nag-yes eh. Okay, lilinawin ko po ha, wala po akong sinasabi na kailangan yung mamatay para lang ma-implement ang law of leveraging ha. Lilinawin ko po, kahit buhay na buhay tayo, kayang-kaya natin i-implement yan. Lalong-lalo na po dito sa Alliance in Motion Global Incorporated. Bakit po? Kasi dito po sa negosyo natin, ang tawag po dito is mostly people's franchise. You are creating your business partners. Parang katulad ko po, ako nandito ako ngayon sa Manila, pero may mga business partners ako somewhere Quezon Province. So, nandito rin sila ngayon. <laughs> Yung mga ilan nila, ay, kumakaway-kaway pa. So sila, pag nagtatrabaho yung mga yan, andito ako sa Manila, may share ba ako sa tinatrabaho nila? Yes. O, yun yung maganda sa negosyo natin. Dumarating yung time na kahit natutulog ka na lang at parelax-relax ka lang, eh kumikita ka pa rin ng pera. Gusto niyo ba mangyari sa inyo yun? Pagdating sa pera, alalakas yung mag-yes. Pero eto, kung gusto mo mangyari sa iyo yan, eh iwasan niyo itong sakit na to. Dahil pag itong sakit na to ang dumapo sa inyo, naku, malabo po kayong umasenso. Ano po yung sakit na yan? Acne. Ano po yung sakit na acne? Hindi po yun yung mga pimples na nagtutubuan sa mga mukha natin. Ano po yung acne na yan? Naku, eto po yung mga tao na alam ko na yan. May kilala po ba ganyang klaseng tao? Dami, no? Yung tipong the know-it-all person. Yung tipong sinabi mo, ay bro, tingnan mo naman yung negosyo ko, ang ganda. Ang isasagot lang sa'yo, ay naku bro, alam ko na yan. Eh di ba ito yung kumare mo, ay mare, tingnan mo naman yung negosyo ko, ang ganda. Ang isasagot lang sa'yo, ay naku mare, alam ko na yan. Lahat na lang ng bagay, alam niya. Eh sabi nga doon sa mga business books na nabasa ko, there is no permanent thing in this world rather than change. And change is equals to growth. Na kung gusto daw nating mag-grow tayo as individual, kailangan marunong tayo mag-adapt sa mga changes. Kasi sabi nga nung isa sa mga mentor ko, if you always do what you've always done, you will always get what you've always got. Hmm, tulala na kayo. Ano daw? Ang bilis naman. English pa. <laughs> Nosebleed. O anong ibig sabihin nun? Sabi nga nila, kung paulit-ulit lang ang ginagawa mo, ang resulta mo, ano?
Paulit-ulit lang din. Kaya nga sabi ni Jim Rohn, for things to change, you have to change. Hindi mag-uumpisa ang pagbabago ng mga buhay natin sa kapitbahay natin chismosa. Mag-uumpisa ang pagbabago ng mga buhay natin kanino? Sa sarili. At eto, ang dami ko nakikita mga bata dito. O para na rin sa mga parents na nandito ngayon. Nako, iwasan niyo po itong virus na to na dumapo sa mga anak niyo. Ano po yung virus na yan? C O D dot com. Ano po yung virus na yan? Nako, eto po yung mga kabataan na care of daddy, care of mommy. Sino yan? Yan yung mga kalabit, penge. Mommy, penge naman ng load. Daddy, penge naman ng pang-shopping. Lahat na lang iniasa sa magulang. O yung mga estudyante natin, parang ang sasama ng mga tingin nyo sa akin ha. Huwag kayong mag-alala, wala naman akong sinasabing kayo yon. Yung katabi niyo. Hindi, joke lang. Pero ito ha, pansin ninyo, bakit nga ba gano'n na nangyayari? Ano bang laging sinasabi ng mga magulang sa mga anak? O anak, mag-aral ka ng mabuti ha. Kailangan pag-graduate mo ng elementary, high school, ikaw ay valedictorian. Kailangan pag-graduate mo ng college, ikaw ay cum laude. Para pag-graduate mo, makakuha ka ng magandang... Hmm, alam na alam natin yan. Pero pansinin niyo, mga Chinese parents, ano laging sinasabi nila sa mga anak nila? O ikaw anak, aral ka buti ha, para pag iyo graduate, hawak ka ating negosyo. Nakikita niyo po ang pagkakaiba? Ang mga Pilipino, saan tayo nakafocus? More on employment. Pero ang Chinese, saan nakafocus? More on? Ang tanong, sino ang mas successful sa dalawa? Filipinos, Chinese? Chinese. At sabi nga nila, sa prinsipyo ng buhay, kung gusto mo maging successful ka, simple lang. Kailangan lang dumikit ka at makinig ka sa mga taong successful din. At kung gusto mo namang maging miserable ang buhay mo, simple lang din po yan. Kailangan lang dumikit ka at makinig ka sa mga taong miserable din ang buhay. Parang katulad nito, pansin ninyo, nung time na nag-aaral pa tayo, lahat ng kaklase nating matatalino, mga dean's listers, naku, yan ang mga magkakabarkada, yan ang mga magkakasama. Pero pansin ninyo, lahat din ng kaklase niyong bobo, magkakasama din yan. Hindi ba? Nasa row four lahat yan. Bakit nasa row four? Kasi magkaka-cheating mate yung mga yan. Sabi nga nila, birds of the same feather. Bago na po ngayon. Birds of the same feather are the same birds. Ha? <laughs> Hindi, joke lang po. Tama po yun. Flocks together. Sabi nga nila, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Kaya po mag-ingat po tayo sa mga tao na sinasamahan at pinapakinggan natin. Dahil more or less, sila yung mga tao na nakaka-impluwensya kanino?
Sa atin. Kaya nga kahit saan ako mag-conduct ng mga seminars, isa po ito sa principle na lagi kong sinasabi, na kung gusto mo maging successful ka, simple lang naman eh, kailangan lang dumikit ka at makinig ka sa mga taong successful din. Malinaw po ba? Parang hindi ah. Malinaw po ba? So ang tanong ngayon, bakit po ba kayo nandito ngayon? Eh, siesta time. Ano po ba ang sabi ng mga nag-invite sa inyo? Ano daw po bang meron? Seminar. <laughs> Sige, oo nga. Pero ano daw po ba pag-uusapan natin ngayon sa seminar? Pera. <laughs> Ano daw po ba? Anong topic natin ngayon? Negosyo. Okay, so eto po ha. So ang tanong ngayon, importante po ba sa atin kumita ng pera? Mahalaga po ba kumita ng pera? Dahil tayo ay mga mukhang masasabi ko lang eh, nilinaw ko nga yun eh, ang pag-uusapan po natin ngayon ay negosyo. So, ibig po sabihin, kaya kayo nandito, kayo po ay mga mukhang negosyante. Ha? Huwag po masyadong pahalata, okay? <laughs> Pero eto, so, pag-usapan na natin, paano nga ba yan? So, ang company po natin is AIM Global, Alliance in Motion Global Incorporated. Nag-start po tayo ng March eighteen, two thousand six. So, bakit po siya tinawag na Alliance in Motion? Kasi po yung mga may-ari po nito is galing po sa ganitong klaseng industry. Ang company president po natin is si Doctor Ed Cabantog. So, doctor by profession po siya, but doing this business. Isa rin sa mga may-ari si John Aspirin. Physical therapist naman po siya by profession, but doing tinawag na global. Because we have tied up with one of the best company in U S. Sino po yan? Nature's Way. Sino po si Nature's Way? Nag-exist na po siya for forty-five years. And for forty-five years, wala po silang utang. Kaya tinitrade sila sa New York Stock Exchange or Nasdaq. And they have more than seven hundred product lines. At lahat po ng produkto nila is U S F D A approved. Ano po ang U S F D A? Iyan po yung counterpart ng B F A D. But of course, meron din po tayong B F A D para ma-distribute natin dito yung ating mga produkto. And we also have the halal. Ano po yan? Ito po yung approval na nanggagaling sa mga kapatid nating Muslim. At meron din po tayong kosher rating or what we call K-Mark. Ano naman po iyan? Ito po yung approval na nanggagaling sa mga Jewish rabbi. Pero ito, pasanin niyo po ha, sa mga nabibili natin sa supermarket, madalas na po natin makikita ang halal seal. Pero ang K-Mark, bihira po natin makikita yan. Bakit? Kasi according po sa standard ng mga Jewish, before kayo mabigyan ng K-Mark, kailangan yung produkto mo is ninety-nine point nine percent fresh and pure. Pero ang tanong ngayon, paano ba natin makukuha yung ninety-nine point nine percent freshness and pureness na isang produkto? So according po sa research, para daw makuha natin yan, kailangan once we harvest a fruit or a vegetable, we have to consume it immediately. Pero ang tanong ngayon, yung mga fruits and vegetables na binibili niyo po ngayon, saan pa po ba yan nanggagaling?
Sa mga probinsya. Eh, according nga sa research, habang tumatagal daw po yung time na hindi mo kaagad kinain yung fruit or vegetable na yon, eh nababawasan ng nababawasan yung nutritional value niya. Kaya nga pansin ninyo, pag na-late pa kayo ng punta sa palengke, anong itsura ng gulay ang prutas na mabibili nyo? Hindi sana, parang isda lang. Ano? <laughs> Lanta-lanta na. So, uh, bakit po? Kasi nga, according nga sa standard ng mga, ng, ng mga Jewish, para daw makuha natin yan, kailangan after harvesting it, kakainin natin kaagad. So, yun din po yung reason bakit nakuha natin ang Kmart. Kasi po, ang Nature's Way, may sarili po siyang plantation. Kaya after na lang i-harvest yan, pinaprocess po kaagad nila into finished products. Kaya lahat din po ng produkto natin is mataas po yung tinatawag nating O R A C. Ano po yung O R A C? Oxygen Radical Absorbance Capacity. Iyan naman po ang sumusukat kung gaano kataas yung tinatawag naman nating antioxidant. So, ang tanong ngayon, familiar na po ba tayo sa mga antioxidants? Kukunti lang na naman ang sumasagot. Parang mas naririnig ko pa yung baby sa likuran. So, ang tanong ngayon, baka naman narinig lang. Narinig na po ba ang antioxidants? Yan, narinig nga lang talaga. Eh, kasasabi ko lang eh. So, ano nga ba mga antioxidants? Siya po yung mga anti-stress, anti-aging, anti-cholesterol, anti-high blood, anti-diabetes, anti-cancer. Iyan pong mga antioxidants na yan ang lumalaban sa tinatawag naman nating free radicals. Ano naman po ang free radicals? Ay nako, iyan lang naman po yung pinanggagalingan mula sa pinakasimpleng sakit na ubod sipon hanggang sa pinakamalalang sakit na cancer. Na kung ayaw niyong magkasakit, simple lang, kailangan po iwasan na natin ang free radicals. Pero ang tanong ngayon, paano nga ba natin maiiwasan ang free radicals? Eh di unang-una, dapat alamin natin saan ba natin siya makukuha. At eto po ngayon ang good news. Free radicals is in the air that we breathe. O may konting activity lang po tayo kasi sabi nga ng mga jeepney driver, galaw-galaw, baka hindi po, bago na ngayon. Galaw-galaw, baka pumanaw. Ha? Para matunog. Mas magandang pakinggan. Kaya kung ayaw niyong pumanaw, kailangan po participate lang kayo, ha? Okay? So at the count of three, sabay-sabay po kayong mag-i-inhale, okay? So one, two, three. Okay, exhale na. Baka kung saan pa lumabas yan. Himatayin ang mga katabi. Okay, so congratulations po mga kapatid. You have just inhaled millions and millions and millions of free radicals. Congratulations po. Paglabas niyo po ng seminar room na to, posible na po kayong magka-cancer. Congratulations, pe, no? Bakit ganun na nangyari? O, eto, pansin ninyo. Ang pako, may buhay po ba o wala? Yung iba hindi makasagot. Baka hindi alam ang pako. Baka kailangan Englishin ko pa. Ano English ng pako? O, ang nail po ba? May buhay o wala?
Hmm, talaga naman kailangan English pa, mga social kayo. Pero pansinin niyo, ah, ang pako, iwan mo yung maghapon magdamag, ano mangyayari sa kanya? Kinakalawang. Ang tanong ngayon, tayo po ba may buhay o wala? Meron. So pansinin mo, ang pako, wala, nang, wala namang buhay yan. Pero nagre-react sa hangin, nagre-react sa environment, kinakalawang. So ang tanong ngayon, tayo pa kaya na may buhay? So definitely tayo, kinakalawang din. At ito pa, pangalawang pinanggagalingan ng mga sakit natin, it's in the food that we eat. O sa inyo na lang po ulit manggaling. Pag kayo magpiprito ng ulam, ano dapat ang itsura ng mantika bago nyo ilagay yung ipiprito nyo? Tunaw. May buo po ba mantika? <laughs> Ano, galing rep yun. <laughs> Ano, ano dapat ang itsura? <laughs> Dapat yung mainit na mainit para hindi dumikit yung ipiprito mo, di ba? Pero alam niyo po ba, according po sa research, yung pong tinatawag nating smoking oil or yung umuusok-usok na mga mantika sa sobrang init, nako, iyan po ay cause ng cancer. Smoking oil pa lang yan. Ano pa kaya yung nasa labas? Ano yung nasa labas? Yung mga boiling oil, yung mga babad sa mga mantika. Nako, iyan po ay mas lalong cause ng cancer. Eh, eto pa, lagi tayong nagmamadali. Kaya ang mga kinakain natin, nagmamadali rin. Ano yung mga yan? Mga instant. Ano yung instant? Instant coffee, instant noodles. Kaya pansinin nyo, ang mga sakit natin ngayon, ano? Eh, tama, instant din. Bakit? Kasi puro preservatives, puro chemicals. At eto pa, saan ba nanggagaling yung mga sakit na, natin? It's in the water that we drink. O sa inyo na lang po ulit manggaling. Nung kapanahunan niyo po ba, saan kayo kumukuha ng tubig na iinumin niyo? Sa ilog talaga si Mami. Napaghahalata ang may edad. <laughs> Hindi, peace tayo, Mami. O, yung mga kasing edad ko na nga lang ang tatanungin ko. O, saan tayo kumukuha ng tubig na iinumin natin? O, pwede na ang Nawasa juice, hindi ba? Pero pansinin nyo, merong isang manufacturer ng water. Sabi niya, naku, hindi na ganun kasi ang mga Nawasa juice. Ano yon? Mineral water. Pero meron na naman isang manufacturer ng water. Sabi niya, naku, hindi na rin ganun kalinis sa mga mineral water. Ano yon? Distilled or purified water. Pero meron na naman isang manufacturer ng water. Sabi niya, naku, hindi, hindi na rin ganun ka-healthy ang mga mineral or distilled water na yan. Ano yon? Alkaline water. Eh ngayon nga, may commercial pa si Pacquiao. Ano yun? You know. Ano yun? <laughs> Vitamin water. Pansinin nyo, pati tubig na iniinom natin, nade-develop. Nag-mutate. Bakit? Kasi nga, hindi na po ganun ka-safe yung mga tubig na iniinom natin. So, eto po ngayon mga kapatid, dito po sa tatlong to, nanggagaling ang ating mga sakit. Na kung ayaw po natin magkasakit, simple lang, kailangan po iwasan na po natin ang tatlong ito. So okay lang po ba? Simula sa mga oras na to, wala na pong hihinga. Ayan, hanggang matapos ako magsalita dito, okay lang po ba?
Hindi pwede. Malamang wala na akong kausap. O eto, wala na lang kakain, mga isang buwan. Pwede po ba? Hindi pa rin pwede. O wala na lang iinom ng tubig kahit isang buong araw lang. Pwede po ba? Hindi pa rin pwede dahil three-fourths ng ating katawan and eighty percent of our brain is water. Madedehydrate tayo niyan. So, ibig pong sabihin yan, ang free radicals, hindi po natin kayang pigilan yan. Papasok at papasok yan sa loob ng ating sistema. So, ano ngayon ang kailangan natin gawin? Kailangan po mag-take tayo ng mga supplements rich in antioxidants. Sabi nga ng mga doctors, prevention is better than... Kaya lang ang tanong ng marami, eh Lani, napakarami ng antioxidants ngayon eh. Napakarami ng food supplement na naglalabasan ngayon. Alam mo ba, meron akong isang kapitbahay. May iniinom ngayon, tumatakbo, nakatalikod na. Ay, kaya sa dami na yan, ano ba talagang kailangan natin inumin? Oh, ito po ngayon ang sagot dyan. According sa research, according sa mga doctors, kailangan daw kung iinom tayo ng mga antioxidants, kailangan po yung pinakabago. Bakit kailangan pinakabago? O, sa inyo na lang ulit manggaling. Noong mga year two thousand, ano po yung sakit na galing pa sa Hong Kong? SARS. Two years, three years ago, may mga sakit din galing sa mga manok. Ano yun? Birds flu. Eh, yung sakit ngayon na kumakalat, ano daw po yun? O, A H one N one. So, pansinin nyo, even viruses, even germs, na a-upgrade din yung mga yan, nade-develop, nag-mutate din. Tapos ang iinumin mo ngayon mga gamot or mga antioxidants, panahon pa ng lolo't lola mo, eh tatalab po ba yan sa mga makabagong sakit natin ngayon? Hindi na. Kaya kailangan, kung magte-take po tayo ng mga antioxidants, kailangan po yung pinaka-bago. Kaya doon po sa seven hundred product lines ng Nature's Way, ang pinili po natin, yung isa sa pinakabagong produkto nila, which is C twenty-four seven Naturaceutical. At pag sinabi po natin Natura, from the word natural, it's coming from the nature. At pag sinabi naman natin ceuticals, parang katulad lang po ng pharmaceutical. So, ibig sabihin, nakakagaling, nakakatulong sa ating kalusugan. So, pag sinabing Naturaceuticals, kinombine po ang nature with science. Okay? At pag sinabi naman natin twenty-four, it means meron tayong twenty-four hours per day. At meron naman tayong seven days a week. So, ibig sabihin naman po ng C, it means cellular protection, cellular immunity, cellular energizer, cellular enhancement, cellular support, cellular nourishment. So, yan po yung mga meaning ng C. At ito po, medyo natakpan lang. Meron po dyan, kasama po dyan yung cardio protection. So, ibig sabihin, twenty-four seven, tayo po ay protected. Lalo na yung cardio na yan. Kasi alam niyo po ba, according sa research, mostly po pala ng mga heart attack, iyan po ay nangyayari during night time. Habang ikaw ay tulog. But with C twenty-four seven, even you're sleeping, you are protected. So ang tanong, bakit naman ganyan tayo kaprotektado? Ito po ngayon ang reason yan. Kasi po ang C twenty-four seven, it has more than twenty-two Phytonutrients. At pag sinabi po natin phyto, it means plants. So, ibig sabihin, yung nutrient content ng produkto po natin ay galing po sa halaman. Ang tanong ngayon, gaano naman karami ang twenty-two thousand? O para magkaroon tayo ng idea, tatanungin ko po kayo. Sino po ba dito kumakain ng orange or pongkan? Pakitaas po ang kamay. Parang hindi lahat nagtataas. O sige, ibahin ko na lang ang tanong. Pero this time, ang hindi magtaas ng kamay, isa lang ibig sabihin yan. May putok. Kaya tingnan mo yung katabi mo kung magtataas. So ito ngayon ang pangalawang tanong. Sino po ba dito ang nakakita na ng orange o pongkan? Pakitaas po ang kamay. Yan, sige, pag hindi ka pa rin nagtaas ng kamay, eh kakaibang nilalang ka talaga. <laughs> So ito ngayon mga kapatid, alam niyo ba, every time kakain po pala tayo ng mga oranges or pongkan, ang nakoconsume lang po natin ay seventy-two phytonutrients. seventy-two lang. But compared with our product, isang capsule lang po yan. twenty-two thousand kaagad ang makukuha natin. So ano-ano nga ba yung mga twenty-two na yan? Unang-una, we have vitamins, minerals, and trace minerals. Kaya lang yung iba, nilalanglang lang yan.